Hi! Laba na ba kayo? Ako patapos na. Oo eh. Ganda yung araw ngayon, no? Sarap maglaba. Kayo, naglaba na ba? Ako, tapos na. Tingnan nyo. Yan. Yan ang sasampay ko na lang yun. Ito pa yung isa kong winawash. O, diba? Banlaw na lang yun. Pero wala akong nasampay. O, diba? Tapos na ako. Sabi ko na sa inyo eh. Kaya kayo, maglaba na rin kayo. Habang maganda yung araw. Tignan niyo yung araw. Oh. Ganda ng araw, no? Tapos presko pa ang hangin. Hindi masyadong mainit. Kaya this is the right time for you to wash. Wash, wash, wash. Labadami. Labango. Masyadong old school. Tanda na yun. Ano bang bago ngayon? Finally, I has happened to me. Hindi ko na alam ang lyrics. Okay, bye. Tuloy ko na yung labada ko.